Sobrang hirap kasi ayaw sa akin ni mama pati sa mga anak ko. Na kahit anong emergency ang nangyayari sa buhay namin, hindi niya talaga kami tinutulungan. Na walong taon na kaming nagtitiis, lalo na ang mga anak ko. eighteen years old ako nang maghiwalay ang aking mga magulang dahil yung mama ko nakahanap ng mas mapera kaya pinagpalit niya si papa. Halos mabaliw noon ang papa ko dahil siya yung lalaki na walang bisyo at bahay trabaho lang. Kaya sobrang sakit para sa kanya ang nangyari. Pinapili kami noon kung kanino sasama at dahil ako ang panganay ay pinili ko si papa dahil alam ko na siya tong nasa tama. Pero yung mga kapatid ko ay kay mama sila sumama. Na yung desisyon ko pa lang yon ay dadalhin ko hanggang mag-asawa ako. Na parang parusa sa akin ng mama ko. Fast forward ay nagkaroon kami ng asawa ng kapatid ko. At dahil nga mayaman siya ay dito kami nakatirang lahat sa mama ko. At si papa naman ay nagtatrabaho sa Laguna, construction worker. Parehas kami ng kapatid ko na may anak na at yung dalawang anak niya ay si mama ang nag-aalaga. Na lahat ng gastos ng anak niya ay si mama ang sumasagot. Na habang yung anak ko ay ako namang lahat. Laging sumasama yung loob ko kasi sa tuwing may pasalubong sila sa anak ng kapatid ko. At yung anak ko naman syempre bata, lumalapit din at humihingi. Pero nagtatawanan lang sila. Halos ganito lagi yung eksena hanggang sa umabot na ng pitong taon yung anak ko. Hindi ako tinutulungan ng mama ko. At kasi nga ako yung hindi nakapagtapos ng pag-aaral, pag may bisita sa bahay, hindi niya rin ako pinapakilala. Na palaging yung dalawa kong kapatid ang pinupuri niya. Na lagi niya pang sinasabi na, yung anak ko teacher yan. At yung isa naman ay graduating na. Nung dalawang taon pa lang kasi yung anak ko ay naghiwalay kami ng asawa ko. Kaya naman napunta kami sa puder ng mama ko. At dito namin naranasan ng anak ko yung pagiging unfair favoritism ng mama ko. Sobrang unfair talaga na gusto ko mang magtrabaho, wala akong mapapag-iwanan ng anak ko. Ngayon nga ay nagkaroon ulit ako ng asawa at dalawa na yung anak ko. Pero nandito pa rin kami sa bahay ng mama ko. Hirap din kaming makaipon dahil hindi rin naman kalakihan ang sinasahod ng asawa ko at nagagatas pa rin yung anak ko. At nagbibigay pa rin siya sa kanila. Hindi ako pala punta sa bahay nila kasi ayaw sa akin ng mama niya kasi nga single mom ako. Tapos tong napangasawa ko naman ay binata. Sobrang hirap kaya ayaw sa akin ni mama pati sa mga anak ko kasi hindi siya yung pinili ko dati. Kaya kahit anong emergency na nangyari sa buhay namin, hindi niya talaga kami tinutulungan. Na kinakahiya niya rin ako dahil hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral. Na pati anak ko nararanasan pa. Na wala akong choice kung di ang magtiis pa rin kasi hindi pa kami makabukod. Na sana soon makapagtrabaho rin ako. Walong taon na rin kaming nagtitiis, lalo na ang mga anak ko. Na hindi rin kasi ako nakapag-aral kasi ayaw ng mama ko na suportahan ako. Nag-enroll din naman ako, naglalabada ako sa sarili kong pamilya para may pera kami ng anak ko. At para na rin may pambaon ako pero hindi naging sapat yon kaya tumigil na lang ako. Ngayon ay dalawa na yung anak ko at dalawa na silang nakakaranas ng pagiging unfair ng lola nila. Parehas na silang nakatingin every time na may pasalubong sa pamangkin ko. Sinisikap na rin namin ngayon, Mami Len, na makapag-ipon ng pakaunti-kaunti para makaalis na rin kami dito. Letter sender, Jelay.
Bakit puro mama mo yung nakikita mo? Eh ikaw nga nahirap na hirap na sa buhay, nagagawa mo pang paramihin ang anak mo. Kung sino pang walang kakayahan, sila pang malakas ang loob magparami. Sasabihin mo pa na hindi ka nga makatrabaho kasi walang mag-aalaga ng anak mo. Hindi mo na nga madiskartehan, nagdagdag ka pa. Yung mama mo na masyadong dinibdib at mapride na nilamon na rin ng sistema. Kung nagsusumiksik ka, dinadamay mo pa yung mga bata. Na kung sana ginagawa mong motivation yon at pinakikita mong kaya mo yung sarili mo. Nakikita mo yung pagiging irresponsableng ina ng ina mo na kung tutuusin hindi ka nakargo. Magsumikap ka, kumilos ka, nasasayang yung panahon mo kakadibdib sitwasyon na hindi naman tama. Ialis mo yung anak mo sa sitwasyon na yan, pagsikapan mong ibigay yung obligasyon mo bilang ina. Matuto kang tustusan at panindigan, huwag mong ipamana sa anak mo yung nakatanghod sa biyaya ng iba. Inggit at sama ng loob ang pinamamana mo sa kanila, Mima. Masyado nang mahaba yung walong taon, puro sama ng loob yung naiipon mo, hindi mo ikauunlad yan. Abay, gumalaw-galaw ka naman, hindi yung tulog na tulog ka sa kangkungan.